Padasan nga puntalugan.
Morning, Chong.
Good morning.
Pan manan mangontratan. Domingo. Nya tata, September fifteen. Ano sa September fifteen, Domingo. Lamisan na eh. Fallen. September fifteen na eh. Sa angin na eh. Kapan iduron datoy lugan na ni Chong. I-donate nan. Dadalan. Nagbugbugsutan. Nauyos ti angas nan. Awanan. Datoy di ti tagabunag ti lamlambar. Agi-start pa dato, Chong. Agi-start pa siguro. Awanan. Nauyos ti biyagnan. <laughs> Idordoronan. <laughs> Agbugbugsot mo gayam hindi na minsanan ka pa may ginamit nga na panaglan mowing. Palasa ma. Start pa mo. Lock. Sige. Sige. Balinaw. Balinaw. Eh. Para di jay I B M U D. Oh my the chicken East Bay Municipal Utility District. Jay Danum. Para sa tubig. Para sige. Mamaya na lang. Magnakaw nga tayo ng isang persimmon. Persimmon ni Manong Ruel. Manong Ruel, patawad ah. Try lang natin, baka pwede na to. Pang lunch mamaya. Ako ang ano, magiging guinea pig. Ah, ito. Gagamitin natin. Okay naman to, hindi siguro ito masisira. Ay, ew! Oh. Ito, kunin natin. Try lang. Hindi pa ata to hinog. Pinipilit. Yun. Dali na. Patawad ko, Manong Ruel. Ito. Hindi pa hinog, oh. Konti lang. Tatry lang natin. Yun. Yeah. Ah. Good morning. <laughs> Eh, mangrugin ah. Andiyan nga lipatan nun. Nakita mo? Malamin, naglamin tato.
Alam sa kaya.
Ready? Yaw. Mga latay ti siling nga pang palmoranas.
Dama da dama na sukan.
Mangala tayo silay?
Ha?
Silay.
La.
Pangpaalmoranas tayo pa.
Hmm? Kaya.
Well, kaala ti sili nga pangpaalmoranas.
Kanya ti blocking na riyan. Sajay.
Yeah.
Di kas floor joist na. Papas papasok na ka. Nya, wan iba uminton la kay Jisan. Okay. Di Hayward ah. Hayward. Okay. Oh, sige.
Hmm.
Okay, okay, bye.
Chad, saan tayo punta?
Punta tayo magtrabaho.
Magpakahirap ulit. Si Manong Dudong, nilalamig.
Pakahirap ulit.
Punta ulit magtrabaho. Linggo, kahit linggo. Yan ang buhay ng Amerika. Sige, nagimas eh.
Buhay ng Amerika.
<laughs>
Seven days a week.
Seven days a week trabaho.
Katrabaho.
Regular na trabaho Monday through Friday. Tapos Sabado Linggo, mangungontrata. Pambayad lang ng mortgage. Ayan o. Ayan yung ano. What's up, man? Yan yung adopted ni Richard. Man.
Good. Morning.
Very good.
You ready?
Yes, sir.
Alright, let's go. Dito tayo ulit. Morning, morning. Dito ulit sa likod. Trabaho ulit. Maghanap ulit ng pera. Talaok. Ito yung deck. Morning, morning, morning. Lamig. Woo! Ayan. Huh. Maaga yung mga kapitbahay ni Mang Jess nag uh, tatrabaho ngayon ah. Nang daw? Lipatan mo dati kwam na eh. Ito pagmarkam. Tugot ko na. Ay. Nay.
<clears throat> Speaker. Ito yun eh. Ah, lamig. Dapat mano ya? May sa dua. Talo, talo ba man? Talo na ba? Ipasir ko na.
Dati ko mixan ko muna kan.
Uwa man lang. Sakto. Sakto ti simento. Dapat mano na bata. Dapat sa twenty nga simento. Tatakol, nagdadagsan pa ko garod mo ya. Kalo, ikakto pa dati ano. Kasla di kalman ni, ka dati ni. Kimang ko na ni. Mix, mix to dam naman. Nalay, rugya garudan. Rugya mo diyan.
Paano na dyan? Ito yung may santay.
Yung isang deck. <laughs> Hi ko na yung na. Hi, hi, hi. Amerikano.
Americano. Americano cien por ciento.
Hmm. Pintas to deck na.
Gringo.
Gringo. <laughs> Ah, matatapos daw to hanggang hapon. Hindi nga ni manong nga dong malpas tumideging nga na malam diya. Na oras na nga ta. Alas dose siguro. Hmm, matatapos daw to hanggang hapon. Ganda na ng deck. Ganda na ng lookout. Yung pang video ng ano, ng mga kambing. Huh.
I-video mo. Yan, video mo yung mga kambing.
<laughs> That the garden.
Pangpulutan ka.
Pang pulutan. Yeah, kunin na natin. Yung walang mga tainga na kambing yung isa. Ah. Ah, tapos na tong content natin. Mamaya ulit. Balik natin. Tapos na si Chad. Tapos lalagyan pa to ng rail. Railing. Railing. Galing. Galing ng plano. Nga pa, makikita natin yan. Kung gusto nyong magpagawa, oh, message lang kayo. Ayun. Malapit nang matapos. Ganda pa ng tugtog ni Chong.
Oh, dance for all mga kaibigan.
<laughs> Dance for all. <laughs> Tara. Ah, tara. Tulong, tulong tayo. Chong, danam. Hi. <laughs> <laughs> Mang Jais, nag nagmaman tayo uniform man. <laughs> Apa day am datata? Agay am dan?
Si sixteen game maka-export baka maka-export kami ni Sunan.
Naka-cherry rice man ni.
Oh ya?
Meron daw. Ay, ba, nagmerinda ka pa sa kayo sa timapan.
Anya? Anya tangay?
Okay.
Hey.
Ajaw.
Na makagudwa jay bantay nga kota.
Sige. Paparang man guys.
Hindi ko. Hindi po.
Gumatang dahil nito dyan.
Apangkan sa magbuya ti forty-niners, Mang Jais?
No, mi mi pala dyan ako ta, di kami ako mito yung nakakasoy. Kaya nangagastoy.
Aw. Naka-cherry rice man.
Luis.
Yeri ra.
Merienda.
Alam mo kape. Di hindi po ano.
Man.
Abay, baka, baka pagatang ni Richard ko ah, kayo.
Awang kastoy na.
Si Kaman Jerils.
Kayo nga.
Ay, dagiti kuriling na to yun.
Ay, dadya ko na, dati na na dyan ako, ma'am. Dato'y openin mang Diyos ah.
Si Kaman, muna, mabalin ata di dyan data.
Dato'y lang ito mariling siya.
One. Hindi dito na.
Siya, Data na ko open na data ko ano.
One. One.
Kakantok ko man dato'y.
Makayaw.
Una. Hindi na.
Luis.
Hindi naman.
Nya isip isip boom sa mo data deck mon Manong Jais.
Suordi, bunyagan tayo di di kay.
Bunyagan na yun.
Ada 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 tinidor dita ada ita supot. Ada anak kay.
Bunyagan. Ah. Bunyag magam dati deck.
Ini ada ada ako dyan ada drink.
Wala pagatang mo na di kwan.
Wala, doon ka ta.
Bagay bagay pa eh. Okay lang. Ada tinidor dita kada ko. Drinks.
Nag-birthday kan sama, happy birthday Garuda, happy twenty-one birthday.
Hindi anak ko, hindi anak ko.
Oh, iso na nag-birthday. <laughs> Kanahan mo lag birthday Mang Jais.
Ah.
Kanahan mo lag birthday. <laughs>
Ada mo gandla ko na dito ni ko Richard. Kita ko hindi po dito, iwan.
Nasa man?
Nakastoy.
Wala daw.
Kasla pintas pa eh.
Wala.
Dala lakapay dito bahay na.
Ay, naggimasan.
Wala ti na Ama. sixteen dia.
Wala.
Wala lalala ka dita.
twenty-six. twenty-six Brown.
Pindas pa ya, daw pa yung kulay.
Happy birthday Manong Irab.
Oh, nadanagan na nga.
Kong, happy birthday. Hmm?
Hindi ilaw ko na brown no.
<laughs> Awan pa one minute kong. Naba, napabirthday Garuda.
Ada kahit ko king Pepsi dito ada ang matay king di ko ni ano di ruar.
Redwood yung ah, tigatang na.
Oo.
Duwa nga jay.
Guwapon Mang Jis yaw.
Duwa chong.
Ay, tip ko na.
Ano pan guys?
<laughs> Papudot ti pangal daw. Microwave.
Udo ta. Klog. Soup mo na. Soup ni Manong Dudong. Ojo. Soup ang home. Napoy. Takado napoy nan Manong Dudong ay. Mang Dong, nagado napoy mang. Yeah. Agin chong. Gusto man ay para kinya tayo amin. Eh, noodles mo kini chong. Lah. Pagputo takpay garaw. Pwede. Mag-lunch.
Manong katangin eh, clip uh, kardaw.
Nya?
Clip clip.
Lima.
Lima yan. Ya, kung gumatangkat ko ko ah.
Miso, miso.
Kita mo mami mo talaga. Ang kami nga mo pa nang ito.
Uh, kamatis. Adobo nga utong. Spam. Ken iklog. Dineng daw.
Trumpet na.
Kasta gamin ti adu ti kwarta na. Kayo?
sixty.
Diyan na po ipapapod ko pa lang.
thirty. Tuwin mo na. Pwede ha, call mo call ko.
Pwede mo na. Gray. Kasalsalay.
Wala. Wala. Wala na pangpibulangan. Oh. Ikarbar ko dito manang. Oh, pupudak to. Hmm. Thank you. Yawan ay. Ay akin. Ha? Ma ab abrasan na magami nga kanayon manaw. Nag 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 Gandang gabi. Ayun.
Tapos ng trabaho.
Tapos ng trabaho, nanueldo na. May pambili na si Chong ng ano para accessory sa ano sa Tacoma niya ngayon. <laughs> mm. Sunday. Anong oras naman nung irad?
Seven views.
Seven, ay, eight, eight, three.
Oh, madinsa ket siksigaryo pa.
eight three.
So, Mabalin.
Ah, mabalay.
Patagin inom madinsa.
Katatapos lang sa trabaho ngayon.
Seven views.
Mm.
Dua pa na si trabaho, inom.
Happy hour ngayon, happy hour. Ang lamig. <clears throat> Anong pulutan natin? Salmon.
Kiwas.
Ah, ano to? Manok. Ah, kardis, kardis yeah, diya, kardis. Ang cranberry, ang pampagana lang, pan, pampatulog. Yeah. Yan. Upload natin mamayang gabi. Yeah. Oh, sige, mamamatay na tong cellphone ko. Next ulit. Sa Friday siguro, maglalan mowing tayo. Wala, wala. God bless, God bless. Hmm.
Eh, baka mo di kita kakaduam ta ag-subscribe da.
Magawid tayo, ma ito yung week, mm, nalpas manan.
Kuha ni Michael, kuha ni Michael data.
Wala. Ag ag goodbye kay garon mo nanay. Bye.
Goodbye, my love.
Goodbye. Next week again. Ni, ni, ni chat ko mababain mo. Sige na. <laughs> Bye. <laughs>